Bawat isa sa atin nakaranas ng umibig. Di natin batid na ito'y nanggaling sa langit. Ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ay ang pagtubos ng dugo ni Kristo sa atin. Kung si Jesus nga ay pumasok na sa ating buhay, di na dapat nga tayo na mag-aalilangan. Ang tunay na kahulugan ng pag-ibig ay ang pagtubos ng dugo ni Kristo sa atin. Ngayon batid ko na, di na mag-alinlangan pa, di na mag-alinlangan pa. Kaya ito na ang pag-ibig niya.